Mga ka-Republic, di na makapaghintay ang mga Ginebra fans sa pagsisimula ng Commissioner's Cup Final sa pagitan ng Gin Kings at Talk 'N Text. Mataas ang kumpiyansa ng mga fans ng Ginebra na sa pagkakataong ito ang mga mag-aalak naman ang mag-uuwi ng kampyonato. Dalawang magkasunod na Governor's Cup na na laging runner-up lang sila sa Tropang Giga. Excited din ang buong Ginebra team sa Grudge Finals rematch na ito dahil gusto nilang makabawi sa Talk 'N Text. Lalo na si Justin Brownlee na right after na matalo sila sa Game six sa Governor's Cup Finals ay nagsabing will definitely be back. At ito nga, nasa finals na ulit sila at babalikan nila ang Talk 'N Text. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa kalibre ng dalawang team na magbabakbakan sa finals ngayong Commissioner's Cup, nakatitiyak ang mga fans makakasaksi tayo ng intense at mainit na best of seven final series. Walang duda ang Ginebra at ang T N T ang pinakaastig na mga kupunan ngayong Season forty-nine Commissioner's Cup. Convincingly, pinatalsik ng Tropang Giga ang Rain or Shine sa semifinals four one. Nakasingit ng isang panalo ang Elasto Painters sa Game three matapos ma-injured si Jason Castro. Ngunit mabilis ang naging adjustment ni Chot Reyes na agad na motivate si Rey Nambatac upang magpakita ito sa Game four and Game five upang tulungan sina Calvin Oftana, R R Pogoy at Rondae Jefferson. Ang Ginebra naman, maagang dinumina ang semifinal series laban sa number one seed na Northport. Diretsong tatlong panalo agad ang ikinamada ng mga mag-alak bago ibinigay sa Batang Pier ang Game four. Ngunit sa Game five, balik na naman ang dating bangis ng Gin Kings at tuluyan ang nilasing ang mga kargadores. Sa magkasindaming laro at parihong araw, pinitas ng Ginebra at Talk 'N Text ang final slot para muling maikasa ang kanilang banggaan sa finals. Sobrang importante para kay Justin Brownlee na makasalta ulit sa finals ang Ginebra. Noong twenty twenty-three Governor's Cup, nasa finals din sila pero tinalo sila ng Talk 'N Text. Hindi lang kampyonato ang inagaw sa Ginebra kundi naharbat din ni Rondae Jefferson ang una nitong Best Import Award. At sa first conference this season, which is the Governor's Cup, T N T na naman ang bumigo sa Ginebra sa titulo, na kung nakuha ng Ginebra ay magiging P B A record sana ni Justin Brownlee bilang pampitong championship. So far, tied at six sina Brownlee at Sean Chambers, resident import noon ng Alaska Aces under Tim Cone.
Nasa pintuan na naman ng P B A record si Justin Brownlee. Kung makukuha ng Ginebra ang kampyonato, si J B na ang tatanghaling P B A winningest import. Ngunit muli, si Rondae Jefferson ang magiging hadlang sa Ginebra at kay Justin Brownlee. Magiging extra motivated si J B sa final series na ito. We will definitely be back, sabi agad ng Ginebra import right after ng Game six sa finals ng nakaraang Governor's Cup pagkatapos silang talunin ng T N T. Gusto raw niyang makalaban ulit sa finals ang Talk 'N Text at si Rondae Jefferson na tinalo rin siya sa Best Import Award. May dalawang Best Import Award na si Jefferson, tatlo naman si J B. May mga nagsasabi ngayong Commissioner's Cup Finals ay llamado naman ng Ginebra. Di tulad noong Governor's Cup, tadtad ng injury noon ng Ginebra. Nasa bench lang noon at tagapanood sina Jamie Malonzo at Jeremiah Gray. Kinailangan pang i-activate ni Tim Cone ang may edad na at retirado ng si Joe Devance para magkaroon ng katulong si Japeth Aguilar sa ilalim. Ngunit dahil nga wala ito sa kondisyon, agad din naman itong na-injured at hindi na nakatulong sa team. At gaya ng prediksyon ni Coach Chot Reyes, nakuha ng Talk 'N Text ang kampyonato in six games. Ngunit nabaliktad na ngayon ang sitwasyon. Healthy ang Ginebra, pwera lang kay Isaac Go. Nakabalik na si Jamie Malonzo at paminsan-minsan na rin nagagamit si Jeremiah Gray at nadagdagan pa ng isang big man ng Gin Kings sa katauhan ni Troy Rosario. Samantalang sa panig ng Talk 'N Text, hindi na muna nila makakasama si Jason Castro na na-injured sa Game two ng semifinal series kontra sa R O S. Si Castro ang nanalong Finals M V P sa Governor's Cup. Bukod kay Rondae Jefferson, si Dablar ang bumuhat noon sa kupunan ni Chot Reyes. Dinumina ng veteranong T N T point guard ang rookie point guard ng Ginebra na si R J Abarrientos. Marami nga ang nanghihinayang dahil mukhang mas matured at mas malaki na ang ini-improve ng laro ni R J since that final series. At kung di sana na-injured si Jason Castro, mas magiging maigting at exciting ang kanilang tapatan. At sa pagsisimula ng final series sa March fourteen, si Rey Nambatac na ang makakatapat ni R J Abarrientos. Nag-struggle si Stingray sa unang laro na wala si Jason Castro pero nakabawi siya sa Game four and Game five. Kinausap ito ni Chot Reyes at sinabihang huwag kang maging clone ni Castro, ilabas mo yung dating laro mo. Kahit nawala si Jason Castro, isang malakas na team pa rin ang Talk 'N Text. Alam ni Coach Tim Cone, pwera kina Calvin Oftana at R R Pogoy, si Rondae Jefferson ang magbibigay sa kanila ng malaking sakit ng ulo. Maraming beses nang pinatunayan ni R H J, kaya niyang magpasabog ng mga puntos kapag kailangan ng kanyang team. Ngunit sa tingin ng marami, handa na ngayon ang Ginebra para bawiin ang korona. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo Rosemary Juan at sa iyo Via. Happy watching sa inyong maglola. Shoutout din sa iyo Ray Guevara mula naman dyan sa Cebu. Happy watching, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin Juanito Lapus. Shoutout sa iyo. Salamat sa panonood mo, idol. At shoutout din sa iyo Alex Cabuenos. Shoutout sa iyo, idol. At sa iyo rin Adrian Vlog mula naman dyan sa Italy. Shoutout, salamat. At sa iyo rin shoutout Danilo Maduma mula dyan sa Ramon, Isabela. At sa iyo rin shoutout Papa Kiko. Lagi itong narito, hindi nawawala. Salamat, idol. At sa iyo rin shoutout Ronald Gumba. Yes, panahon pa raw ni Robert Jaworski. At sa iyo rin shoutout Perlita Kabahog. Go, go, go Ginebra. At sa iyo rin shoutout Annabel Duran. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.